Isang kernel, tinatuan niya ako para sali doon sa isang grupo para solid kami. <laughs> Yung mga pulis, ewan ko kung nandyan na sa Crame. Yung pulis na yan, yun yung ikinanta ko. Sila yung nagbibitbit. Lahat kami may tato dito. Pero yung iba, nagpabago na. <laughs> Nakita na nila, nagsiwalat na ako sa social media. May isa nang nagpat... <laughs> Ito, halata na. Kaya magtaka lahat, pag nagbago na lahat ng mga tato sa likod, basta ito, ganito, ito ang original.
Bumili ng bahay yan. Kaya ko, mayroon akong kopya na ginawa pa ako na kunyari inutusan ko yung isang tao niya na nakapangalan sa isang tao niya. Yung girlfriend niya rin to, ang bumili ng uh, pra- property, pero si Mister Atong Ang, lahat ng tinaguan namin binili niya. Kaya ko ituro isa-isa yan.
Sa isang nakakagulat na pangyayari, matapos isiwalat ni Patidongan ang ilang pangalan ng mga miyembro ng grupong Alpha na umano'y nasa likod ng pagligpit sa mga nawawalang sabungero, agad silang nagkanya-kanyang kilos. May ilan na agad na nagtungo sa tattoo shop, hindi para magpa-disenyo, kundi para ipabura o takpan ang kanilang tattoo, ang marka na posibleng magpapakulong sa kanila. Ginawa nila ito para kung sakaling ipatawag sila ng mga otoridad ay wala nang makitang bakas sa kanilang likod, mga palatandaang mag-uugnay sa kanila sa grupong pilit nilang itinatanggi. Ngunit hindi roon nagtapos ang mga revelasyon. Mas lalo pang nag-apoy ang kontrobersya nang madawit ang pangalan ng di umano'y girlfriend ni Atong Ang, isang misteryosang babae na sinasabing may mahalagang papel sa likod ng galaw ng buong sindikato. Subalit sino siya? Yan ang ating aalamin ngayon. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa gitna ng kaguluhan at unti-unting pagkaladkad sa mas maraming pangalan sa kaso ng mga nawawalang sabungero, isang nakakakilabot na pattern ang lumilitaw. Hindi na lang ito tungkol sa mga misteryosong pagkawala, kundi isang mas malalim na mundo ng koneksyon, kasabwat, at pananabotahe sa hustisya. Habang patuloy na naglalabas ng impormasyon si Patidongan, isang testigong hindi natin alam kung gaano pa katagal ang itatagal ng kanyang buhay, sunod-sunod namang nabubunyag ang mga posibleng kakutsaba sa kasong ito. At hindi lang ito basta mga ordinaryong tao. Kasama rito ang ilang tiwaling pulis at mga personalidad na di umano'y bahagi ng isang makapangyarihang grupo na tinatawag nilang Alpha. Isang grupong sinasabing may sariling batas, sariling galaw, at tila untouchable sa mata ng karaniwang mamamayan. Ngunit sa pagsiwalat ni alias Totoy sa kanilang mga pangalan, tila natakot na ang ilan. Hindi na nila hinintay ang abiso mula sa kanilang boss, agad silang nagsikilos, parang mga anay na nabuking ang lungga. May ilan na agad nagtungo sa mga tattoo shop, hindi para magpagawa ng magandang tattoo, kundi para itago ang marka na maaaring magpahamak sa kanilang buhay.
Ang iba ay pinabura ang tattoo. Ang ilan ay pinasapawan ng bagong disenyo. Pero hindi ito usapang arte. Ito'y desperadong hakbang para takpan ang ebidensya na magpapakulong sa kanila sa bilibid. Dahil alam nila na kung sakaling ipatawag sila ng mga investigador, ang tattoo na nasa kanilang likod mismo ang magiging testigo ng lahat. Testigong hindi kailanman matatakot at hindi maaaring suhulan dahil nakasulat ito sa kanilang katawan. Kaya't bago pa man tuluyang sumiklab ang kaso, sila na mismo ang gumalaw. Sa kadahilanang sa mundong ginagalawan nila, minsan sapat na ang isang marka sa balat para gibain ang lahat ng itinagong lihim. Isang simpleng tattoo na para sa iba ay fashion lang, pero sa mata ng investigasyon, ito'y isang susi. Susi na maaaring magbukas ng pinto patungo sa isang mas malawak na operasyon ng sindikato. Kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit ang ilan ay nagmadaling ipabura ito. Subalit bago pa man nila pinatanggal ang mga tattoo na sumisimbolo ng kanilang ugnayan sa grupong Alpha, nauna na si Dondon Patidongan. Pinangalanan na niya ang ilan sa kanila. Isa-isang tinukoy, isa-isang itinuro. Ginawa niya ito hindi lang para ilabas ang katotohanan, kundi para hindi siya magmukhang sinungaling sa harap ng batas. Alam ni Totoy na sa oras na magsalita siya sa korte, ang unang gagawin ng mga sangkot ay magtago, itanggi ang lahat ng ito at magbura ng ebidensya. Kaya bago pa man nila ito ginawa, sinigurado na niyang nauna siya. Kaya kung mautak ang mga kalaban, mas pinaikot sila ng testigong matalino pa sa kanila. Ito ang naging taktika niya, isang galaw na hindi lang naglalantad sa mga pangalan, kundi tumutuhog sa pagkatao ng mga opisyal na akala mo'y untouchable, lalo na ang ilang pulis, na hindi lang mga simpleng kawani ng kapulisan, kundi mga matataas na opisyal na di umano'y kasapi ng grupong Alpha, isang organisasyong matagal nang nababalot sa misteryo at takot. Ngayon, wala na silang lusot. Kahit ilang beses pa nilang ipabura ang kanilang tattoo, kahit ilang disenyo pa ang ipasapaw, kahit laserin pa nila hanggang mamula ang kanilang likod, hindi na nila kayang itago ang kanilang tunay na kulay. Hindi na sapat ang pagtatakip para burahin ang mga pangalan nilang inilabas na sa investigasyon. Ang tattoo na dating palatandaan ng katapatan sa grupo, ngayon ay naging simbolo ng kanilang pagkabunyag. At sa mata ng batas, sapat na ang tatak sa kanilang likod para magsimula ng malalimang pagsisiyasat, isang pagsisiyasat na hahantong sa isa-isang pagtutok, pagtunton at posibleng pagkahuli ng mga taong matagal nang nagtatago sa anino ng sistema.
Ngayon, ang mga taong pinangalanan, lalo na ang mga pulis na sangkot, ay parang naglalakad na sa mismong gilid ng bangin. Isang maling galaw lang ay maaari na silang mapahamak mula sa mundong matagal na nilang kinontrol. Sa kalagitnaan ng pagsisiwalat ni Patidongan tungkol sa mga personalidad na sangkot sa pagliligpit sa mga nawawalang sabungero, isang pahayag ang agad na tumatak sa aking isipan, ang tahasang pagbanggit niya sa diumano'y girlfriend ni Atong Ang. Ayon sa kanya, ang babaeng ito ang siyang bumili ng ilang mga property na ginawang taguan ng kanilang samahan, mga safe house na ginagamit habang sila'y pinaghahanap ng mga otoridad. At habang pinaghahanap sila ng mga kapulisan, ang babae raw na ito ang nagsilbing proteksyon. Ibig sabihin, ang babaeng ito ay hindi inosente. May ginawa siyang mahalagang papel upang pagtakpan ang mga kasamahan nila mula sa pagbili ng mga ari-ariang ginawang taguan hanggang sa pagtiyak na ligtas ang mga ito habang pinaghahanap ng batas. Isa siyang aktibong bahagi ng kanilang galawan, hindi lang basta kasabwat, kundi isa sa mga unang kumilos. Kusang loob niyang sinunggaban ang papel na iyon, kapalit ng impluwensya, kapangyarihan at salapi. Pero ang tanong, sino ang babaeng yon? Sino sa mga naging girlfriend ni Atong Ang ang tinutumbok ni Patidongan sa kanyang mga rebelasyon? Dahil wala siyang binanggit na pangalan, walang idinitalyeng pagkakakilanlan, at lalong hindi niya sinabi na si Gretchen Barretto ito, kahit maraming netizens ang agad siyang iniuugnay sa issue dahil sa dati niyang kaugnayan kay Charlie. Gayunpaman, kung ilalagay natin ang mga piraso ng puzzle, kung pagbabatayan natin ang mga panahong pinakamainit ang kaso ng mga nawawalang sabungero at kung kailan pinaghahanap ng mga otoridad sina Patidongan at ang ilan pa umanong sangkot, mapapansin natin ang isang kakaibang detalye. Sa mga panahong yon, walang balita tungkol kay Atong na sweet sa kung sino mang ibang babae maliban sa isa. Isang pangalan na hindi maiiwasang mapansin. Isang personalidad na kilala rin sa mundo ng showbiz. Ayon sa mga komento ng netizens, ang tinutukoy daw ni Totoy ay posibleng si Sunshine Cruz. Dahil sa mga panahong yon, siya lang umano ang lantaran at bulgarang ipinakitang karelasyon ni Charlie. Ngunit kung sakaling mapagkamalan siyang siya ang tinutukoy, malinaw na dapat niyang bigyang linaw ito upang hindi lumaki ang maling akala ng madla. Sa kadahilanang hindi ito simpleng intriga, isa itong seryosong kaso na may kinalaman sa mga nawawalang sabungero, pera at krimen. Ikaw, Ano ang masasabi mo sa pagtanggal ng tattoo sa likod ng ilang miyembro ng Alpha upang hindi sila masangkot sa kontrobersyang ito? At totoo kaya ang mga komento ng taumbayan na ang babaeng bumili ng mga property na ginawang hideout ni Patidongan at ng kanyang mga kasamahan sa panahong tinutugis sila ay si Sunshine Cruz? Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.